Tita!
Oh, unsa man?
Init kayong panahon, tita ba?
Ngano man dahil init? Mas ganahan noon ta og init kaysa magsigi og ulan.
Ang iga man kay tita, oy.
Muigang gyud ni te kay init man kayong panahon. Ako gani og gipaningot naman gani ko.
Murag lami man ni humol, tita.
Humol? Ah, wala man ay problema te kay naay planggana te oh. Gamitan na unya sudli og tubig. Puna para mag-swimming-swimming ka ba? Para di ka igangon.
Ay, dili man kana, tita. Kanang gusto ko daghan na tubig, tita ba?
Aw, daghan bitaw nagtubig. Puno nimo ng isa ka planggana. Unya mag-swimming-swimming magana ka ba? Ah, bugnaw kay na sa imong lawas te. Sige na.
Dagat ba?
Dagat di ay. Aw. Aw, sige tara. Pag-andam na.
Dara, tita, oh. Ready ko perme. Kuyog ko, tita.
Uban pud ka? Sige, pag-andam na diha ah.
Andam na ko, tita, oh. Nako pa.
Andam naman day mo di ay. Sige, sige. Ako magandam sa ako nya. Tara na. Tara.
Sige, tita, paabot ko. Sige, tara.
Eu vou chorar, mas não vou contar sombra, eu vou viver a minha vida na só e na fonte dos tu casa. Te dá.
Kay nakaandam naman di ay si Jirah ug si Tantan, ah, wala na tay dugayan. Tara, let's go na ta. Nagbiyahe na ta diri ah. Uban ni biya mi ninyo ha. Hello guys, so naabot na mi diri ah sa Yes, naa na mi diri sa dagat.
Dagat!
So muna itong mga kauban karon. So nag atong gisakyan kay mini bajak, yung man tay minivan. Okay ra gyapon kay naabot ta. Let's go!
Yeah!
Okay, let's eat. Bago ta mangaon, syempre magampo sa ta. Kay mangayo ta giya sa Ginoo. Nga unta kining pagkaon na makabusog ug makahatag og grasya sa tua.
Ginoo, salamat sa pagkaon na imong gihatag kanamo. Unta makahatag ni dugang kusog sa among paglawas.
Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Dali na mo.
Ngano ta?
Iswan lang ha, kanang mahurot lang ha.
Tan, kung di mo na maurot imong kanon, di ka kaligo dito ha. Ha? Ha? Dali, dali. Ha. Okay. Para mukaon ang bata aw sabuton gyud nato na daan. Kay kung maligo na sila og una bago mukaon, aw murag lisod gyud na ba. Mao nang kaon gyud bago maligo.
Mami!
Kaon buga na.
Mami! Mami! Kana ko dila.
Kuyaw gyud ni mangayo ning bataa, murag naay gipataguan nga kwarta.
Tita, isda.
Oh. Isda na.
Oh, Tiyumi, na okay dito, Tiyumi, oh.
Do. Isda na tan?
Oh. Dili nga isda, Tiyumi.
Kano isda o kano.
Ay!
Kano tano? Isda ta.
Pistol.
Mirhatan. Ato paypay tit oh. Nay paypay tit.
So, nangaligo na sila Jirah ug Tantan dito ah. Nya kami manglingkod lang mi dito, nya bantayan na mo sila. So, let's go. Unsa yung butang dire te? Ha? Unsa yung ibutang dia?
Ay,
Ay, mo doon nilang ibutang oh. Shell?
Oh, Yes.
Umang na, umang. Shell daw. Pero mo na lang ibutang dire. Dire. Nang ibutang ag silupin. Tan pagwag isda tan. Isda. Wala na nako na videohan ang ubang nahitabo kay nalingaw mi og dakpanay sa dagat ug nalingaw mi og ligo-ligo. Karon kay nag-ilis na mi kay para mouli na. Ang oras ani alas 5. Unya naa sila gikagubtan diri ah. Nagilog sila aning mga biskwit kay gipanggutom ning mga bataa. Basta maligo gyud ay ka og dagat no kay gutomon jud ay ka inighawas nimo. Tinuod ba na? Wow.
Ako ni tanan.
Wow.
Ako ni, ako ni.
Wala. Yawa di anang baldiha oy. Uy! Ay! Ay! Manguli na mi. Og ning biyahe nami pauli. Sa katong gusto magpa-shoutout, comment lang sa comment section. Unya dapat naka-share ka, naka-follow, og naka-heart. Syempre naka-comment og shoutout. Let's go!